Sa 18th birthday nga nitong si Terra, dito nga ay lalabas na ang kanyang kapangyarihan. Magugulat na lamang siya dahil isang hiling lang naman at napakasimple lamang. Ngunit hindi niya sukat akalain na ang kanyang wish kung saan gugustuhin na nga niyang maging isang superhero nang sa ganun ay matulungan nga niya ang mga kapitbahay niya. Subalit ikakagulat niya ito ng husto dahil ito ay nagkatotoo. Bigla na lamang lumakas ang paglindol at nabitak ang kulungan. Kaya naman siya ay nakalaya. At ang mas ikakagulat nga niya ay kaya na niyang maglaho sapagkat yun ay unang kapangyarihan na lalabas. Sa kabilang banda, ikakagulat naman nitong si Pirena sapagkat bigla na nga lang siyang nagising. Sinyalis ito na unti-unti na ngang magkakaroon ng pag-asa ang Encantadia. Ngayong gising na nga itong si Pirena at nabuhay na nga ang kapangyarihan nga nitong si Terra dahil si Terra lang ang inaantay para matalo nga itong si Mitena. Samantala, magkakaroon ng masamang pangitain nga itong si Mitena sapagkat dadalawin siya sa kanyang panaginip. Dito nga si Cassiopeia ay makikita niya at sasabihin nga ni Cassiopeia na hindi magtatanggal ang kanyang pananakop sa Encantadia at hindi habang buhay ay magiging alipin ang mga Encantada dahil paparating na ang makakatangguli niya. Walang iba kundi ito nga si Terra. Samantala, napatunayan nga ni Flamarra na nagsinungaling lamang itong si Imaw sapagkat nakita niya at nakaharap nga niya itong si Adamos. Sinabi kasi nitong si Imaw na matagal nang patay itong si Adamos. Ngunit yun pala ay palabas lamang sapagkat nakita niya at nakalaban pa nga niya itong si Adamos. Hindi siya pwedeng magkamali dahil mula pagkabata pa lamang ay alam na niya kung paano nga humawak ng sandata ang kanyang pinsan na si Adamos. Kaya imposibleng hindi si Adamos ang kanyang nakaharap.